Ano po?
Naka-vlog ka, naka-vlog?
Sakto lang.
Oo.
<laughs> Oh, dun lang, i-upload mo, may bayad kahit walang kwenta, babayaran yan, kahit ilang uh, dollars lang, babayaran yan.
Ingat, ingat.
Di ba? Saan ka pa? Wala, ang hirap-hirap nakapulot ng piso ngayon eh. Sa paglalakad mo eh. Sa pagdadrive mo, ang hirap-hirap makahanap ng piso ngayon. Di ba? Ano ba kayong dollar? A-upload ka lang ng walang kwentang video sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, babayaran na, di ba? Kaya ako nag-i-enjoy lang ako. Nag, uh, naglilibang lang ako. Wala akong libangan pag uwi ko ng bahay. Wala akong libangan. Habang nanonood ako ng One Piece, nanonood ako ng uh, Attack on Titan, uh, nanonood ako ng Dragon Ball, nanonood ako ng Naruto, nanonood ako ng Bleach, nanonood ako ng Hunter x Hunter, nanonood ako ng K-drama. Nag-e-edit ako. Pag ano ka, edit ka ng konting video ng wala, walang kwentang video, may bayad, di ba?
Sticker, wala ka sticker. Vlog ka, naka-vlog?
Ano po?
Naka-vlog ka, naka-vlog?
Sakto lang.
Oo.
<laughs>
Ingat, ingat.
Tinanong lang ako ni Pops kung nagba-vlog daw ako. Sabi ko, sakto lang. Di shoutout kay Pops, no? So, ride safe palagi sa'yo. Basta ang pagkaka, ano ko lang sa kanya, pagkakarinig ko masyado ng sinabi niya, nagba-vlog ka, parang ganun ang ano ko, pagkakaintindi ko. So, hindi ko masyado ma, ano, maintindihan kasi naka-music ako. Tapos, siyempre, baka mag-cause kami ng traffic, kaya hindi ko na masyado in-entertain, di ba? Baka mga aksidente, maka-aksidente o maka ano. So, yung ano ko lang talaga talaga, yung, yung purpose ko lang naman talaga ng camera ko, simula't simula pa lang, sinabi ko na dati, itong camera ko, saka dito. Ah, pang ano ko lang talaga yan, protection ko sa araw-araw na biyahe ko. Kaya yung pag nakamotor ako, nakasampa ako sa motor, automatic, ay hindi automatic. Ah, ah, lagi ako nakakamera, lagi nakabukas yung video ko, basta nakandito ako nakasakay sa motor. Kasi yun nga, sabi ko nga, protection yan da, sa ano eh. So sa mga, siyempre alam mo na, di ba? Aksidente, ah, panggugulang, di ba? So nagamit ko na tong videos ko before dahil sa isa, isa na sa panggugulang na muntik na akong hulihin dahil basta ewan ko. So ang, ang tanong lang sa akin ng, ng huli sa akin, naka-open ba yung camera mo? Nung sinabi ko na oo, wala na. <laughs> Wala lang, wala lang. Tinanong niya lang, tapos wala na. <laughs> Diba? Tapos sa mga bundol-bundol naman, bump bump, so na, na ano naman natin, di ba, na nare-review ko na, uy, ako pa, hindi pala ako ang mali, ta, ano pala ako, uh, siya pala yung nakabunggo sa akin, gano'n ba? Baga, in case lang na ano, meron kang ebidensya na, uy, hindi akong mali, ikaw, di ba?
So yun lang naman talaga ang purpose ng, ah, camera ko. Eh kaso nagkaroon ng bayad, di ba? Yung, ah, pag-upload sa Facebook, may bayad, di ba? Babayaran ka, eh, di ba? Eh extra na yon, saan ka pa, di ba? Yung walang kwenta mong video, walang kwenta mong in-upload na videos, eh binabayaran kahit papaano, di ba? Kaysa naman i-delete mo lang, di ba? I-delete mo lang. Di ba? I-upload mo na, may ano pa eh. May bayad eh, di ba? Kahit point one percent, ano yun, point one dollar pa yan, may bayad pa rin yan. Di ba? Pag nakaipon ka ng ilang point one na dollar, o di, di ba? Maku-, nag-accum-, na-accumulate mo yun, eh di, di ba? And then, eh, ilan yun? Mga one, two, three months, eh, magiging ano na yun, ah, one hundred pesos, two hundred pesos, di ba? Okay lang walang kwenta, di ba? Wala, okay lang walang kwenta yung upload mo, yung videos mo, okay lang yan, di ba? Putik. Lahat naman walang kwenta eh.
Paano masabi?
Depende na lang sa hype yan eh, kung paano nila hina-hype eh. Kung pagandahan lang naman ng content, ka-, pagandahan ng visual, pag-, pagandahan ng, ah, tawag doon, result, resulta ng video eh, hindi naman tayo sasali sa sin-, ano, hindi naman tayo sasali sa, ano ba yung isa? F, ano yun? Film festival eh, di ba? Hindi naman tayo sasali sa ganyan eh. Eh, ay, ayun, ay, eh, ano lang natin, extra or libangan lang. Ah, actually, hindi siya libangan eh. Ano lang siya eh. Talagang ano lang, yan, pang protection lang yan sa araw-araw na biyahe. May daily ride, di ba? O, dun lang, i-upload mo, may bayad, kahit walang kwenta, babayaran yan, kahit ilang, ah, dollars lang, babayaran yan. Di ba? Saan ka pa? Wala, ang hirap-hirap nakapulot ng piso ngayon eh. Sa paglalakad mo eh. Sa pagdadrive mo, ang hirap-hirap makahanap ng piso ngayon. Di ba? Ano ba kayong dollar? A-upload ka lang ng walang kwentang video sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, babayaran na, di ba? <laughs> Yun ang purpose doon. Kaya ako nag-i-enjoy lang ako. Nag-i-enjoy lang ako. Ah, nag, ah, naglilibang lang ako. Wala akong libangan pag uwi ko ng bahay. Wala akong libangan. Habang nanonood ako ng One Piece, nanonood ako ng, ah, Attack on Titan, ah, nanonood ako ng Dragon Ball, nanonood ako ng Naruto, nanonood ako ng Bleach, nanonood ako ng Hunter x Hunter, nanonood ako ng K-drama. Nag-e-edit ako, di ba? <laughs> Sumasaglit akong edit, sinasabayan ko ng edit, di ba?
May, may pakinabang yung ano mo, ah, free time mo, di ba? Kaysa naman na, na, na natutulog lang ako na walang ginagawa, nanonood lang na walang ginagawa, walang bayad, eh mag-ano ka, edit ka ng konting video ng wala, walang kwentang video, may bayad, <laughs> di ba? San ka pa? Di ba? Kaya sa mga followers ko na nakasuporta dyan, na uh, tropa, kaibigan, kakilala, siyempre maraming maraming salamat sa suporta, sa pagtsatsaga, no? Sa mga basher naman dyan, eh, salamat din sa inyo, siyempre. Sin- na matagal ko nang sinabi yan, may videos din ako dyan. Salamat din sa inyo, so, sa pangbabash nyo, di ba? <laughs> Ayos lang yan, natural yan. Uh, lahat ng tao may basher, kahit nga si Jesus eh, may basher, di ba? Eh, ako pa kayang walang kwentang tao, eh, walang basher, di ba? <laughs> So, yun, ride safe lang palagi sa atin, manatiling alerto, maingat, alisto, at kalmado, pasensyoso sa bawat biyahe natin, no? So, yun, magandang umaga. Peace, yo.